Magandang gabi, narito ang inyong weather update ngayong gabi. Ayon sa PAGASA, kaninang alas dos ng hapon, may namataang low-pressure area na namuo sa bahagi ng Sulu Sea. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, ang L P A na ito ay matatagpuan sa coastal waters o baybayin ng Cuyo sa Palawan. Hindi natin inaasahan na magiging bagyo ang low-pressure area na ito. Gayunpaman, ngayong hapon hanggang bukas, makakaranas tayo ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa buong Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region at Metro Manila. Pinapayuhan ang mga residente, lalo na sa Palawan at Eastern Visayas, na maging handa at mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslide bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa bahagi ng Mindanao, ang easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ay magdudulot ng maulap na kalangitan at pag-ulan. Samantala, sa extreme northern Luzon, particular sa Batanes at Babuyan Islands, dahil sa northeasterly wind flow o hanging amihan, maaari ring magkaroon ng mga pag-ulan. Para sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang mainland northern at central Luzon, asahan ang mainit at maalinsangang panahon. Gayunpaman, posibleng magkaroon ng localized thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Sa susunod na tatlong araw, mula Lunes hanggang Miyerkules, inaasahang magkakaroon ng improving weather conditions sa malaking bahagi ng Luzon. Sa kabila nito, magdala pa rin ng payong bilang panangga sa posibleng panandaliang pag-ulan. Sa Visayas, particular sa Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City, magpapatuloy ang mga pag-ulan dala ng easterlies. Asahan ang maulap na kalangitan at scattered thunderstorms, lalo na sa Tacloban City. Para naman sa Central at Western Visayas, mas mainam ang lagay ng panahon ngunit maaari pa ring maranasan ang localized thunderstorms. Sa Mindanao, particular sa Metro Davao at Zamboanga Peninsula, magiging maulap ang kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Para naman sa ibang bahagi ng Mindanao, magpapatuloy ang maalinsangang panahon. Pinapayuhan ang mga residente, lalo na ang mga senior citizen at may mga existing medical conditions, na iwasan ang labis na pagbilad sa araw mula ten A M hanggang three P M. Kung kinakailangan lumabas, ugaliing uminom ng maraming tubig at magsuot ng magaang damit. At sa ating lagay ng karagatan? Wala namang nakataas na gale warning sa ating mga karagatan, ngunit pinapayuhan pa rin ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat, lalo na sa seaboards ng Northern Luzon kung saan maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At iyan ang latest weather update ngayong gabi at sa mga susunod na araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang ulat. Mag-ingat at manatiling ligtas, mga kababayan.